Iniutos din po ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang Kamara de Representante na linisin muna ang sarili nilang bahay o kapulungan. Ito ay matapos sa kanilang pagtatangka umanong ibaling sa ehekutibo ang kapalpakan at katiwalian sa budget process. Hindi na po dinetalye ni E.S. Bersamin, ngunit tinangka umano ng party leaders na sa pangunguna ni Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno na ibalik ang National Expenditure Program sa Department of Budget and Management o DBM dahil sa ilang probisyon na nananatili sa panukala. Inihayag po ng House Appropriations Committee Chair at Nueva Ecija Representative Micaela Suansing noong Huwebes na nagpasya ang mga party leader na ihinto. Ihinto daw po ang panukala at ituloy ang nakatakdang budget deliberation. Ah, hindi na ituloy yung pagpapabalik, ibig sabihin.
Mm.
Ayun. Akala ko inihinto yung deliberasyon eh. Hindi po, hindi na po nila itutuloy yung pagbabalik ng NEP sa Malacanang.
Yes. Oo.
Ayun. Sa halip, hiniling po nila sa Department of Public Works and Highways o DPWH na suriin at i-overhaul ang minumungkahing 881 billion pesos para sa 2026 budget matapos i-flag ng mga senador ang mga line item na maaring redundant o inilaan para sa mga proyektong namarkahan ng kumpleto, completed. Hindi anya papayagan ng mga miyembro ng gabinete ang anumang pag-atake sa integridad at reputasyon ng ehekutibo, maging anumang pagsisikap na i-hostage ang budget process sa pamamagitan ng political theatrics. Ayun. Idinagdag pa po ni Executive Secretary Bersamin na ang lahat ng investigasyon ukol sa mga anomalya ay mawawalan po ng saysay kung ang mga pinagmumulan ng katiwalian ay mananatiling hindi magsusuri. Masakit itong banat ni E.S. Bersamin, ha?
Mhm.
Matindi mga salitang ginamit. Ay, nako.